At ako na lamang ang nag-iisang tricycle driver yun. Ayan, at abang po tayo na magiging kasama natin yung mga magiging mga pang-umaga ay inaantay natin bago po tayo uwi ng bahay, mga kaidol. So panibagong vlog po tayo, mga kaidol. Sa episode na to guys, ang ating pong content ay tungkol sa pamamasada, mga kaidol. Ayan, at intro muna tayo guys. Mag-aabang po tayo ng magiging pasahero natin ngayon. So ayun, mga kaidol, at una na tayo sa pila, nag-aabang-abang tayo ng ating magiging pasahero. Ayan, at motorcycle vlog tayo guys. Abang-abang tayo ng ano, magiging pasahero natin at si Buboy ay gumarahe na. Mauragon ang tambutso mo ah.
Taon.
Pag may checkpoint, pag mahuli ka niyan, titikitan ka lang.
Oo, ticket.
Nahuli ka na dyan, yan ang dala mo.
Ay, huwag ka magpahuli. Mahal yan.
Impound yan.
Impound yan. Ay, hindi. Hindi mo impound yan. Lisensya. Ticket lang. Magkano yun? Magkano yung ticket? 1,000 yan.
Ikaw lang nag-ayos niyan.
Oo. Basta malagkit. Alam niyo. Ano siya? Bigla, ano? Kung wala lisensya, impound yan.
So wala pa guys na ano, na pasahero na dumarating.
Kaya na ba tayo?
Update ko na lang kayo guys.
Huli ako.
Ayun guys, at may paparating ang mga tao, baka sakaling sumakay na itong pasahero. Kanina pa ako dito mag-isa guys at wala pa nga dumarating na aking mga kasamang tricycle driver. Siguro malalayo po yung nahatira nila. At yun nga, mag-aalaw na na, ano? Alas 12:40 na.
Alas 12 na rin.
20 minutes na lang guys ay mag-aalauna na, mag-aalauna na ng madaling araw dito sa atin sa Pinas. Maya-maya lang ay may darating na ng mga pang-umaga mga kaidol. Ito na at sunod-sunod na sila guys.
Kuya, magkano diretsong ano, San Roque?
30 pesos. Ikaw lang mag-isa?
Opo.
San Roque?
Opo.
30.
30. Sige, kuya.
Kuya, dito lang po.
Saan, ma'am?
Dito lang po.
Ikot ko na, ha. Thank you. Wala. Kinabahan ako guys sa bagong lalagyan ko ng pera. Akala ko nawala na yung pera. Nandito lang pala sa loob, sa bulsa. So, San Roque yung natin guys. Ngayon na ay ala-una na ng madaling araw. Bali kanina guys ay 20 minutes na lang. Siguro marahil ngayon ay 5 minutes na lang para ala-una. So dadalawa ang pila guys. Susubukan natin muling pumila. Baka sakaling makakuha pa tayo ng pasahero mga kaidol. Biyahe tayo mga kaidol. Ayan, at medyo ginaganahan tayo. Medyo tumaas guys yung aking ano ngayon, ang aking boundary. Nakapagbigay po tayo ng 400 pesos sa aking misis. Wow. Kahapon ay 300. So ngayon medyo maganda ang biyahe, araw ng Friday. At mayroon pa tayong pasobra dito na bibili ng pang-almusal bukas mga kaidol, no? At dahil Sabado bukas, ayun, at biyahe pa tayo. Tomorrow ay Sabado na naman guys.
Ito yung sinasabi guys na biyahe hanggang may pasahero. Pero guys, hindi natin na mauubos yung pasahero. Kahit na hanggang umaga ka dyan, may darating at may darating yan guys na pasahero. Titingnan natin kung hindi humaba yung pila. Pagka medyo mahaba na, uwi na rin tayo para makapagpahinga naman ang mga kaibigan. Ito minsan sa hospital, malapit na o kaya nakalis na yung ano, pumila kanina. Tingnan natin kung wala nang ano mga kaibigan. Yun. Na mga pasahero. May pila pa. Mga kaibigan. Biyahe pa tayo isa.
J. Cruz.
Dito na lang, Brad. May nakita ko guys na nakahandusay na pusa, kulay itim. Sana hindi si Chippy yun guys. Nasa may gilid ng kalsada ng tapat namin ng bahay. Ayun, at G-Cross nga pala guys ang ating biyahe at 25 pesos. Tayo ay pauwi na rin guys. Madaling araw na at lampas ng alauna. Bali, bukas naman tayo ulit mamamasada guys. Good morning guys. At happy, happy Sabado. Lumusot po tayo ng Pasolo Road at titingin po tayo kung ano nga magiging almusal ng ating amisis. Bibili tayo. Tayo dito mga kaidol. Gilid lang natin yung ating tricycle dito.
Di ka ba sasama? Di ka sasama?
Saan naman galing?
Bumili.
Sino kasama mo?
Ako lang.
Mukha mo. Kasama ka ng iba.
Gago lang kasama.
Sa akin ko.
Di ka sasama mamaya?
May trabaho, boy.
Bukas lasing.
Bukas hanggang linggo yung trabaho ko.
Ayun lang.
Nirelax ko lang sarili ko.
Sino ba yung kasama mo dyan?
Hindi, nandito lang ang
Ah, nandito dyan.
Ako, eto. Na ako.
<clears throat> Ayan guys, at nakabili na tayo ng ating almusal ng misis ko bukas at isang kape. Kopiko Blanca guys, no. Kawawa naman kung si Chippy yung guys, yung pusa na nandoon. Tara na at silipin natin. Sana hindi si Chippy mga kaidol. Napakalambing pa naman ang pusa na yun guys.
Naitim.
Ah,
Oo, malambot yung
Oo.
Oo, pagka ano, natutulog lang.
Kaya lang nila?
Nabubuhay pa sila, naglalaro pa.
Nasagasaan, ano?
Oo. Kakaano na si Kumunin.
Pagka hindi ko na guys pinakita si ano, baka hindi naman si GP yun. Pagka nandito si GP ay hindi po kasi may kaparehas na kulay dito mga kaidol, no. Hinakot na nung ano, nung nagbabasura na kumukuha ng mga basura guys. So paano guys, hanggang nga dito na lang ang aking vlog. Kwento ko na lang kayo guys kung si GP ngayon, mga kaidol, no. Bye bye na po.